Anak titing. Bakit kayo nagdoble dyan? Ito yung mga natirang ano, babae, magkapatid. Nagsama rin sila sa isang pugad, mga idol. Ayan. Nagpisa na. Ang problema, hindi sila sabay-sabay na, hindi naman yan sabay-sabay na itlog. Sumingit lang yung isa. So, ang daming itlog dyan na hindi pa napipisa. Unang naglimlim itong kuwan, bulik. Sumingit yung kapatid na itong may puti-puti sa balahibo. Ito sa unahan. Palibhasa magkapatid, yung isa huling naglimlim yan. Habang naglilimlim yung isa, nangingitlog naman yung isa. So, ang mga itlog niyan, baka pa isa-isang mapisa yung iba niyan. Pag ibinaba ko ito pareho, ito yung ibang itlog na marami itlog eh. Mapipisa pa sana ito. Kaso eh, hindi nga siya sabay-sabay na limliman. May mga sisiw na ito. Ano, ang titing. Oh, ang daming hindi pa napipisa. Yung huling itlog nitong isa. Ang gagawin dito, mga idol, mamayang gabi, ibababa ko yung isa kasama ang sisiw. Para yung isa maiiwan, magtutuloy ng limlim.
Yung isa ang magtutuloy ng game yung isang yung natitirang itlog. Ganun na lang style dito. Pero sa gabi ko ito ibababa yung isa kasama sisiw. Para hindi sumama tong isang namang inahin na ito. Mga first timer to. First time nilang unang itlog ba? Kaloka. Ito yung mga anak ng itim ko. Tatlong babae, tatlong lalaki. Anak ng mananalong bulik. Baka ang isa nito eh matinula ko. Tatlo to sila eh. Nagsama-sama. Yung isa, sa asar siguro bumukod. Nandun sa kabila ng itlog. So may mga itlog din yung isang yun dito. Nanghihinayang lang akong tinulahin to eh. Kasi mga tol, mga idol, kahit itong mga manok na ito ay mukhang native. Sa tingin ng iba ay mukhang native. Hybrid to mga tol. Hindi ko lang sinasabi sa inyo kung anong lahi nito. Pero imported to. Yung mga manok na to. Mananalo ang tatay nito. Kasi tol, sa mga load, mga idol, sa pag-breeding, laging nagmamana sa tatay yung mga anak na babae. Yung mga lalaki nagmamana yung sa nanay nila. Ang mga babae nagmamana sa tatay nila. Ang tatay nitong bulik mananalo mga idol. Kaya nagdadalawang isip akong gawing tinola mga ito. May mga sisiw na. So yun, ganoon na lang. Ibababa ko sa gabi yung isang inahin kasama ang sisiw. May iwan ang isa. Hindi pwede ngayon to sa umaga kasi pag ibinaba mo yung sisiw niyan kasama yung isang inahin, yung isang inahin na yan, aalis na rin yan. Iiwanan na rin niya yung mga itlog. Ang dami itlog dyan. Tatlo nga sila nung nakaraan, lumipat yung isa.
Ugali ng mga ano to eh, mga ganitong manok. Lalo't magkapatid. So yun, ganoon na lang. Diba, mamayang gabi, ibababa ko yung isang inahin kasamang sisiw. Maiiwan yung isang inahin, siya magtutuloy ng limbing. Ganun lang siguro. Okay, yung mga makukulit kong manok. Napakarami ko ng manok dito. So walang buyer, lalayo na gustong bumili. Hindi makarating dito sa Leyte. Bye-bye mga idol, bye-bye. God bless.